Los Angeles Lakers makukuha pa rin ang sentro ng Clippers na si Zubac nang hindi binibitawan si Austin Reaves. Pero bago yan, bukas na nga ang Game 1 ng Western Conference Finals sa pagitan ng Oklahoma City Thunder at Minnesota Timberwolves. Isa sa mga pinakaabangan sa seryeng ito ay ang tapatan nina Anthony Edwards at SGA. Parehong explosive scorers ang dalawang ito at siguradong magiging dikit at pisikal ang kanilang matchup. Bukod kay SGA, binabantayan din ng lahat ang magiging performance ni Anthony Edwards, lalo na laban sa numero unong defensive team sa buong NBA ngayong season. Kilalang mabagal magsimula si Edwards sa first half ng mga laro, ngunit bumabawi naman ito sa second half kung saan madalas siyang mag-take over at buhatin ang kanyang koponan. Kaya't malaking bagay ang adjustments na kailangang gawin niya sa harap ng matinding depensa ng OKC. Isa sa mga pangunahing tagabantay sa kanya ay si Lu Dort na kilala sa kanyang matinding on-ball defense. Hindi siya basta-basta nadadaan at siguradong ibubuhos niya ang lahat para pigilan si Edwards. At kung sakaling mapagod o mapasama sa foul trouble si Lu Dort, may backup ang OKC sa katauhan ni Alex Caruso. Isang championship caliber defender si Caruso at alam ng lahat ang kalidad ng kanyang depensa. Nag-viral din sa social media ang naging pahayag ni Edward sa kanilang practice kanina. Ayon sa kanya, siguradong hanggang Game 5 lang daw ang itatagal ng OKC sa serye. Kahit alam niyang dehado sila, buo ang tiwala niya na kaya nilang gawin sa Thunder ang ginawa nila sa Lakers at Warriors. Samantala, matapos nga ang maagang pagkakatanggal ng Los Angeles Lakers sa playoff picture ngayong NBA season, agad na nagsalita si Rob Pelinka, ang general manager ng koponan. Ayon sa kanya, gagawa siya ng mga hakbang ngayong offseason upang mapalakas ang kanilang frontcourt, isang aspeto ng laro na naging kahinaan ng Lakers nitong mga nakaraang taon. Mukhang seryoso si Pelinka sa kanyang plano dahil kumakalat na ang balita na handa silang isakripisyo ang ilan sa kanilang mga batang manlalaro upang makuha ang isang elite center. Sa katunayan, bukas ang Lakers sa posibilidad na i-trade sina Dalton Knecht, Rui Hachimura at Austin Reaves. Ang layunin ay makakuha ng isang top-tier na sentro na kayang tumulong sa mga superstar na sina LeBron James at Luka Doncic kung sakaling makuha nga ng Lakers. Kailangan ng koponan ng isang malakas, matangkad at athletic na big man na kayang mag-set ng solidong screens, kumuha ng rebounds at magbigay ng depensa sa loob. Importante rin na ang kanilang target na center ay mahusay sa pick and roll plays, marunong tumanggap ng lob passes mula sa kanilang playmakers at may kakayahang mag-block ng tira laban sa mga big man ng kalabang koponan. Isa sa mga lumulutang na pangalan ay ang dating Lakers player na si Ivica Zubac na kasalukuyang nasa Los Angeles Clippers. Balak ng Lakers na makipagnegosasyon para muling makuha si Zubac at ayon sa ilang analysts, posible raw ito kahit hindi isama si Austin Reaves sa trade. Maaaring makuha nila si Zubac kapalit nina Dalton Knecht, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent at ilang draft picks. Kung magtatagumpay ang Lakers sa planong ito, malaki ang posibilidad na masolusyonan na nila ang matagal ng problema sa kanilang front court.
7 threes in each of his last two games. Oh, what a pass! Doncic, perfection there on the assist.